Dumikit na sa amin mga idol. Oh. Tingnan nyo. Tumabi na dito si Jose. Jose Dos. Yan oh, oh, oh. Dikit na dikit na naman siya sa tugboat. Oo. Yun, doon na nga yung tawag dyan, rampa nila. Doon na mano sa si LCT JOSIE P at ang kanyang lana.
Eduardo.
O, doon na oh, nakaano na. Dikit na dikit pa rin sa amin mga kaibigan. Hey! Ano ba yan? Oh. Inangat na nila yung angkla nilang. Laki-laking angkla oh. 200 tons.
800 siguro to? O 1,000? Sobra.
Atras na kayo para mawala sa dikit namin. Oh, dikit na dikit talaga mga idol. Mataas pa niya yung ano namin, gulong. Laki na ng gulong nila eh. Kaya tinaas, tinalo yung gulong namin. Ano ba yan? Lumaglag yung gulong. Yung gulong. Laglag talaga ba yun? Nagkalat pa dito sa may engine room yung basura. Ano ba yan? Oo. Lumaglag yung gulong. Yun o, dalawang gulong namin. Pit-pit nila. Ano ba yan? Anong masasabi mo, kaibigan?
Hindi pasado.
Si Eduardo, anong masasabi mo kay Guide Eduardo? Magaling talaga, no? Ang galing talaga, oh.